Ang unang paglalakbay ni Pablo bilang misyonero. Kaya pumunta sina Bernabe at Saulo sa Seleucia ayon sa sinabi ng Banal na Espiritu. Mula roon naglayag sila patungo sa isla ng Cyprus. Pagdating nila roon sa bayan ng Salamis, nangaral sila ng salita ng Diyos sa mga sambahan ng mga Hudyo. Kasama rin nila si Juan Marcos at tumutulong siya sa kanilang gawain. Inikot nila ang buong isla hanggang sa nakarating sila sa bayan ng Paphos. May nakita sila roon na isang Hudyong salamangkero na nagkukunwaring propeta ng Diyos. Ang pangalan niya ay Bar Jesus. Kaibigan siya ni Sergius Paulus, ang matalinong gobernador ng islang iyon. Ipinatawag ng gobernador sina Bernabe at Saulo dahil gusto niyang makinig ng salita ng Diyos. Pero hinadlangan sila ng salamangkerong si Elimas. Ito ang pangalan ni Bar Jesus sa wikang Griego. Ginawa niya ang lahat ng paraan para huwag sumampalataya ang gobernador kay Jesus. Pero si Saulo na tinatawag ding Pablo ay napuspos ng banal na espiritu. At tinitigan niyang mabuti si Elimas at sinabi, "Anak ka ng diablo! Kalaban ka ng lahat ng mabuti. Panay pandaraya at panluloko ang ginagawa mo. Lagi mo na lang binabaligtad ang mga tamang pamamaraan ng Panginoon. Parurusahan ka ngayon ng Panginoon. Mabubulag ka at hindi makakakita sa loob ng ilang araw." Dumilim kaagad ang paningin ni Elimas at nabulag siya. Pakapakapa siyang nanghagilap ng taong aakay sa kanya. Nang makita ng gobernador ang nangyari kay Elimas, sumampalataya siya at namangha sa mga katuruan tungkol sa Panginoon.